Good morning mga tol, iiska po tayo ngayon. Time check is 7:58 ng umaga mga tol. Tara tol, samahan nyo kami. Iiska po tayo ngayon mga tol. Kasama natin yung asawa ko mga tol. Pupunta tayo sa Landingan sa Nagtipunan, Quirino mga tol. Around 65 kilometers ang layo mga tol mula dito sa amin mga tol. Ayan mga tol, tara, samahan nyo kami mga tol. Tol, dire-diretso lang tayo dito. Papa San Agustin tayo, susunod Mandela, tapos Nagtipunan na tayo mga tol. Ang lamig naman ngayon mga tol, sobra. 22 degrees ngayon mga tol. Sarap mag-rides. Gantong ganto pinakamasarap mag-rides, hindi mainit. Ayun mga tol, mas gusto nyo rin ba nagra-rides ng malamig? Mas enjoy para sa akin mga tol. Ayan mga tol, nandito na tayo sa bayan ng San Agustin mga tol. Ayan, San Agustin. May kalabaw siya mga tol. Ayan mga tol, nandito na tayo sa town proper ng San Agustin mga tol. Kung naaalala nyo yung pinakaunang video ko mga tol, dito rin tayo dumaan noon, yung hindi tayo nakapasok sa Koronang Bato mga tol. Dito na tayo sa papasok sa Mandela. Kaliwa mga tol, pa Mandela. Pagkanan mga tol, tadaan kang Aglipay, Cabarroguis, Dipun, pa Santiago siya mga tol. Ayun mga tol, naghahanap lang kami ng makakainan. Tara mga tol, kain muna tayo. Ayun mga tol, katatapos namin kumain. Tuloy na tayo sa biyahe natin mga tol. Kagas up lang tayo saglit mga tol, tas diretso na tayo yung Landingan mga tol. Tol, katatapos namin mag-gas up dito sa Total. Diretso na tayo sa Landingan mga tol. Time check pala mga tol, 9:38 na ng umaga. So medyo matagal kaming kumain mga tol. Kaya medyo bibilisan na natin. Pangpulutan. Shout out nga pala kay King Leonard Esteban. Follow nyo siya mga tol. Ito yung page niya mga tol. Makikita nyo dyan sa screen. Follow nyo yung page niya mga tol. Ayun lang mga tol. Shout out ulit kay King Leonard Esteban. Thank you sa pag-support tol. Malapit na tayo yung magpakanan mga tol. Nagtipunan Pasalubong Center mga tol. Kakanan lang kayo dyan mga tol. Dire-diretso na to mga tol. Ganda daan dito mga tol. Parang umaakyat ka sa Kayapa mga tol. Ganda mga tol. Sarap talaga magbiyahe mga tol. Lalo kung buong week ka nagtatrabaho tapos stress ka. Ganito lang, solve ka na eh oh. Ganda mami ng bundok oh.
O, punggo na tayo up. Katarik mga tol. Woo! Uy, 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 ang ganda doon. Wait lang tol ha. Pakita natin. Ganda, kita niyo yung bayan ng Nagtipunan mga tol. Tinawag palang Nagtipunan Quirino to mga tol. May na-interview ako dati nung nagbibisikleta kami mga tol. Para nagtipon-tipon lahat ng mga lahi mga tol. Katulad ng Tagalog, Ilocano, mga iba na, ganun mga tol. Kaya Nagtipunan yung tawag sa bayan na to mga tol. Para talaga tayo nasa Baguio. Wow! Ang ganda ng ilog mga tol.
Ganda. Dito.
Oo nga no. Wow! Kita nyo ba mga tol? Tingnan nyo to mga tol, sobrang tarik. Woo! Oh, butas pa yung ilalim no. Diba? <laughs> Ito, mas matarik na naman to mga tol. Oh, diba?
Grabe.
<laughs> Hey!
Bakit?
Wow! Dito na tayo mga tol. Hello po. Good morning.
Morning po.
Hello po, good morning po.
Good morning po.
Papasok po.
Yes po. Pwede pong iwan yung helmet.
Ay, opo, pwede po. Isang pangalan na lang, sir, sa inyong dalawa ni ma'am. Then, 50 pesos po isa.
Sige. Pasok na tayo dito.
Ayun mga tol, pababa na kami ng asawa ko. Ganda ng view eh no mga tol, puntahan niya na rin to mga tol. Kung nag-enjoy naman kayo sa video mga tol, pa-react and share naman ng ating video mga tol. Tapos kung gusto nyo ng mga gantong content mga tol, pa-follow na rin ng ating page. Hi! Ingat!